Okay, pwede po bang tumuloy yung uh, Sugod Bahay Gang?
Opo, bossing.
Bago man lang.
Pasok po kayo.
Hindi, bago man lang tayo.
Pasok daw kami.
Uh,
Sige po.
alam mo na.
Ate, paano po ito?
Yun na.
Bawal outsider sa loob.
Po, sinulat na.
Ano yan?
Bawal outsider sa loob.
Ay, sorry. Diyan na lang kayo sa labas.
Dito na lang po kami.
Tatawag na lang po kami ng iba.
Tawag na po kami ng iba, ha?
Ha?
Okay lang.
Hindi po kasi bawal po kami.
Eh, bawal po kami.
Wala yan. Okay lang, okay lang yan. Okay lang. Joke lang yan dyan.
Joke lang, hindi po.
Wala naman po nakalagay na joke eh.
Joke lang yan.
Dito. Opo, dito, dito talaga kami nakatira ba?
Naku, hindi po kami nakikipagbiruan.
Opo. Kasi, kasi po bawal po sa amin nangingialam po.
Seryoso po kami.
Eh, may nakasulat malinaw,
Oo,
Binilin po.
napakalaki.
eh, kailangan.
Binilin po sa amin yan, ate. Pag may nakalagay sa bahay, bawal pumasok. Hindi po talaga kami pumapasok.
So, sorry po.
Oo.
Tumatawag na kami ng iba.
Sige po, nice meeting you na lang po. Nice.
Salamat po sa iyak, ha?
Ay, hindi, okay lang po. Dati nga nakalagay dyan. Opo.
Nung nakatira kayo bago kayo lumipat, meron na yan.
Meron na po, boss.
Sino naglagay niyan?
Yung nakatira dati dito, hindi na namin binura.
O, ba't din yung ibig sabihin, pabor kayo dyan?
Ay, hindi po. Opo. Dati yan, may nakaano dito.
Ano ba, dadalhin ba natin sa barangay ito?
Paano?
Ano po? Pwede ba natin isangguni sa barangay to?
Pa,
Opo, kahit magsangguni kayo sa barangay po.
y- yung mga regalo, paano?
Wala na rin, hindi na natin bibigay.
Ay,
Ano yun?
Po?
Oh, no, no.
Oo.
Si Bossing po kausapin niyo, huwag kami.
Parang awa.
Eh, kami po yung sinutusan lang.
Opo, kausapin ko si Bossing.
Ayan, sige.
Oh, sige, sige. Hello, hello, hello.
Ayan, Bossing, ayan.
Sandali lang.
Bossing!
Ah, hello, hello, ano, Alos Biminda, ano po ang problema natin?
Nak Bossing! Opo. May nakalagay po kasi
Ano, ano? Ano po ang problema?
may nakalagay po kasi sa ano pintuan namin, Bossing, out, bawal ang outsider.
Oo. Aha.
Ay hindi namin binura. Kasi dati pa yun, Bossing.
Sino ba outsider dyan?
Ah, si, si, sino po naglagay niyan?
Dati po, yung nakatira dati po. Kasi nangupahan lang po kami, Bossing.
Ah, nangungupahan lang kayo.
Opo.
Iyan ba'y uh, pintuan ng uh, bahay niyo yan? Papasok na po sa bahay niyo yan.
Opo, opo, Bossing.
Yang na, yung, pinag, yung kinalalagyan ng bawal ang outsider sa loob.
Eh, dati po, nakalagay yon. Hindi na namin binura po.
Hindi nga, yan ba'y pintuan ng bahay ninyo?
Opo.
Ay, wala. Hindi ho talaga pwede.
Ay ba, paano yun, Bossing? Maraming...
Ano?
Okay lang naman, Bossing. Papasok po sila, Bossing.
meron ba ibang daanan na walang nakasulat po rito?
Hindi, kasi eh, kami po sa Eat Bulaga, sumusunod po kami sa mga reglamento. Pag sinabi pong uh, bawal, kunwari, may nakalagay dyan, bawal magtapon ng basura dito.
Hindi po, oh.
Eh, hindi po namin pinapupunta si Jose doon.
Ay, okay lang po, Bossing. Hindi naman yan bawal po nga outsider. Dati yung nakatira dyan, Bossing. Ang bawal ngayon, hindi na.
Ay, ano, ano ba meron sa loob? Bakit bawal ang outsider?
Wala naman Po, busing, yung na, noon yung nakatira. Yun ang nakalagay, naglagay.
O, nandiyan pa pala yung nakatira. Ibig sabihin, bawal pa kami sa loob.
Hindi po, yung dati nga nakatira dyan, Jose.
Oo, sabi mo, alisin niya.
Sir, parang awa na ninyo, sir.
Patanggalin natin.
Sabi mo, alis, siya.
Pwede po bang uh, tanggalin natin yung ba?
O, buburahin na lang, lagyan na lang ng ano, Manila paper, busing.
Ang pinakamaganda niyan, ang pinakamaganda niyan, solusyon sa problema natin, eh, patanggal mo yung bawal.
O, lalagyan. O, teka lang, lagyan lang. Opo, opo, saglit lang, busing ha. Anuhan namin ng Manila paper po.
Oo, oo. Lagyan nyo, pwede.
O, sige.
Pwede, outsider sa loob, yan.
Sige po, sige po. Sige po, Manila paper po. Sige po.
Palitan nyo lang yun, oh, yung bawal, lagyan nyo pwede. Hintayin nyo lang, ha?
Ayan.
Hindi talaga
Ayan.
Huwag kayo papasok!
pare matanggal eh. Uy, wag ka.
Ay, ay, ay.
Kukuha ng pintura.
Bawal nga, ano ba?
Bawal nga, oo nga.
Ba, hindi talaga matatanggal pare.
Kukuha ng pintura, oh.
Ah, pahawakan niyo po sa ano. Ayan.
Oo, yan, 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 yan. Yan ang pinakamaganda solusyon dyan.
Uli, uli.
Hello, bo.
Sa bibig po ito, hindi sa tenga.
Oo.
Magaling, ha? Magaling, ha?
Sige.
Kinukuha yung mic, nilalagay sa tenga niya.
Ito, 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 ito.
Okay, ngayon.
Ayan po.
Oh, basahin nyo. May nababasa pa ba kayo?
Po, busing, wala na po.
Wala na, bossing. Wala kami nababasa.
Oh, ulitin
Wala na.
Wala na.
natin, ulitin natin.
Okay. Oh, sige.
Luz Biminda, pwede ba kami pumasok sa bahay mo?
Opo, opo. Pwede, pwede. Pwede, pwede.
Pwede, pwede. Okay.
Opo.
Oh, pwede. Oh, sige.
Opo.
Pasok na kayo. Wala na eh.
Pasok na kami. Ayan. Oo.
Oh, ganun lang yan.
Okay.
Halika dito ka sa loob. Sama ka dito. Oh, meron na naman oh, ano?
Oh, teka, teka, sandali.
Eh.
Bakit? Oh, ayan, yan. Oh, sabihin mo, sino ba yan?
Oh, oh,
Sino ba yan?
Ano?
hello.
Anak niyo po ba ito?
Pamangkin po.
Pamangkin niyo.
Opo.
Oh.
Oh, gusto mo makabalato, huwag siyang aalis dyan.
Pamangkin ko yan po.
Oh, kung gusto mo makabalato kay tita mo, ha? Huwag ka alis dyan, ha?
Huwag ka alis dyan.
Okay?
Okay.
Tayo na.
Oh, pwede na, pwede. Oh, pasok na. Oh, pop, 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 nawawala.
Oo, oh, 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 oh.
Ano ba?
Diyan ka lang, ha? Pag yan natanggal, lalabas kami.
Sa may bahay.
Sige, checkin natin mamaya yan. Pasok muna kayo, pwede na. Oo, oo, oo.
Ano ba kasi, oh?
Sprekitik, sprekitik.
May Christmas, oh.
Merry Christmas! Ho, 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 ho!